Dasal ang tanging ibinibigay ng lahat ng mga followers at patuloy ngang tumututok sa mga vlog ng sikat na doktor na si Willie Ong. Kamakailan ay inopen niya ang kanyang naging story at ayon nga sa kanya, gusto niyang maging honest sa kanyang mga followers at nais niyang malaman ang nangyayari sa kanya ngayon. Taong makaramdam ang nasabing doktor ng tila may kakaiba sa kanyang katawan. Kaya naman doon ay nagsunod-sunod na rin ang kanyang nararamdaman, partikular sa kanyang likod. At dahil dito, na-discover na merong cancer ang nasabing doktor at isang sarcoma nga ang nakita. Isang malaking bukol na kung saan ay pinipigilan siyang makahinga ng maayos at makakain. Kaya naman makikita sa kanyang video na patuloy ang pagpayat ng nasabing doktor. Marami rin ang nalungkot dahil na rin sa mga inamin ni Doc Willie Ong na talaga namang nakaapekto sa kanya ang mga bashers na patuloy ang nagbibigay ng mga negatibong kaisipan sa kanya. Nabanggit din niya ang kanyang paghabol na bilang isang vice-presidente noong 2022 na kung saan ay nag-create ito ng napakaraming bashers na nagbigay sa kanya ng problema na mental. Dahil din dito, hindi inaasahan nga ng nasabing doktor na iyon pala ang magiging epekto ng pagkakaroon ng stress at anxiety na tila lalong na-develop ang kanyang sakit na cancer. Ngayon ay humihingi siya ng panalangin at kasalukuyan ngang nag-undergo ng chemotherapy. Ayon sa kanyang kwento, talagang napakasakit ng kanyang nararamdaman tuwing may mga episodes ng pain sa kanyang katawan. Nahihirapan na rin siyang matulog at konti na lang din ang oras na nakakapahinga siya. Kaya naman isang panalangin ang binibigay ng buong bayan at nag-comment din ang actress na si Herlene Budol na ayon sa kanya ay patuloy niyang ipagpipray si Doc Willie Ong na naging bahagi ng napakaraming mga Filipino bilang isang libreng konsulta na mapapanood sa kanyang vlog. Ayon din sa nasabing doktor, hindi na rin niya inaasahang magtatagal ang kanyang buhay dahil na rin sa naranasang cancer na ito. Pero ilang mga netizen na nagsabi na walang imposible sa Panginoon. Ngayon ay 60 years old na ang nasasabing sikat na doktor at napakaraming Filipino nga ang kanyang natulungan.